Ang Samsung Electro-Mechanics Philippines Corporation, S E M P H I L ay mamumuhunan ng mahigit fifty point seven billion pesos para sa pagpapalawak ng kanilang pasilidad sa Calamba, Laguna. At bago natin ituloy, kung ikaw ay bago pa lang sa aking YouTube channel ay huwag kalimutan mag-subscribe at i-click na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload video. Ang proyekto ng pagpapalawak ng fifty point seven billion pesos ng Samsung Electro-Mechanics Philippines Corporation, S E M P H I L, sa Calamba Premier International Park sa Barangay Batino ay inaasahan na lumikha ng higit sa tatlong libong mga bagong trabaho para sa mga bihasang manggagawa, inhinyero, at tagapamahala, na may prioridad na ibinigay sa mga kwalipikadong residente ng lungsod. Ang pagpapalawak ng Samsung sa Calamba ay lilikha ng higit sa tatlong libong mga trabaho, sinabi ni Mayor Roseller Rizal sa isang pakikipanayam noong Biyernes sa Rizal Coliseum, kung saan dinaluhan niya ang seremonya ng akreditasyon para sa iba't ibang mga organisasyon at pag-sign ng two thousand twenty-six na budget ng lungsod. Sinabi ni Rizal na nakipagpulong siya sa mga opisyal mula sa S E M P H I L at Philippine Economic Zone Authority PEZA, Calabarzon, na pinangunahan ng abogado na si Ross Vincent Sy, upang talakayin ang isang memorandum ng kasunduan sa mga proyekto ng pakikipagtulungan na may kaugnayan sa pag-unlad ng kasanayan, mga inisyatibo sa lipunan, at mga programa sa kapaligiran para sa lungsod. Kahit na mahina ang performance ng stock ng kumpanya sa South Korea, ito ang unang proyekto na makikinabang sa mga insentibo sa buwis ng bagong Create More Act ng Pilipinas, na nagbibigay ng insentibo para sa malalaking pamumuhunan. Ang bagong investment ay ilalaan para sa pagpapatayo ng isang high-tech facility sa Calamba Premier International Park na magsisimula ng operasyon sa July twenty twenty-seven. Magpre-produce ito ng multi-layer ceramic capacitors, M L C Cs, para sa mga electric vehicle at smart devices, na inaasahang lilikha ng mahigit tatlong libo't limandaan trabaho. Ang desisyon na mag-invest ay ginawa kahit pa bumaba ang presyo ng stock ng Samsung Electronics Company sa Seoul, na umabot sa pinakamababang puntos nito sa loob ng apat na taon noong November twenty twenty-four. Ikinoconsider ang pamumuhunan ng Samsung sa ilalim ng Corporate Recovery and Tax Incentives for Enterprises to Maximize Opportunities for Reinvigorating the Economy, Create More Act. Ang batas na ito ay nagbibigay ng mga insentibo para sa mga highly desirable project na may malaking investment.
Ipinapakita ng investment na ito ang kumpiyansa ng Samsung sa pangmatagalang paglago ng Pilipinas, kahit na nahaharap ito sa mga paghihirap sa stock market dahil sa matinding kompetisyon sa advanced memory chips at contract chip manufacturing. Samantala, handa na ang Meralco na lumahok sa mga bid para sa mga proyektong nuklear, na naaayon sa layunin ng gobyerno na magkaroon ng mga nuclear power plant pagsapit ng twenty thirty-two. Pinag-aaralan ng Meralco ang paggamit ng mga small modular reactors, S M Rs, dahil mas mabilis itong itayo kumpara sa tradisyonal na mga planta, at nakikipag-ugnayan na rin sila sa mga bansa at kumpanya na may kaalaman sa nuclear energy. Bahagi ito ng plano ng Pilipinas na paunlarin ang supply ng energy at bawasan ang carbon footprint. Naghahanda na ang Meralco na mag-apply para sa lisensya at lumahok sa mga bids para sa mga nuclear projects, na inaasahang magsisimula sa susunod na taon. Mas pinipili ng Meralco ang mga Small Modular Reactors, S M Rs, dahil mas modular, mas mabilis itong itayo, at mas akma sa mga isla ng Pilipinas kumpara sa malalaking planta. Ang plano ng Meralco ay kasabay ng layunin ng gobyerno na magkaroon ng one thousand two hundred megawatts na kapasidad mula sa nuclear power sa twenty thirty-two, na magiging bahagi ng mas malaking plano na umabot sa four thousand eight hundred megawatts sa twenty fifty. Nakikipag-usap na ang Meralco sa iba't ibang bansa at kumpanya, kasama ang France's state-owned utility company na E D F, upang makakuha ng gabay at suporta sa nuclear development. Kasalukuyang isinasagawa ang isang feasibility study na sinusuportahan ng two point seven million dollars grant mula sa U S Trade and Development Agency upang pag-aralan ang S M R technology. Nais ng Meralco na patunayan na ang nuclear energy ay ligtas, maaasahan, at abot kaya, lalo na dahil sa pag-aalala ng publiko tungkol sa nuclear safety. Matatandaan, isa ang bayan ng Labrador sa mga kinukonsiderang lokasyon para sa pagtatayo ng nuclear power plant sa Pilipinas. Sa isinagawang dialogo na pinangunahan ni Pangasinan second District Congressman Mark Cojuangco at Philippine Nuclear Research Institute, P N R I, Director Carlo Arcilla, ipinaliwanag sa mga residente ang kakayahan ng nuclear energy na makapag-supply ng mas murang kuryente kumpara sa kasalukuyang pinagkukunan.
Binigyang diin ni Congressman Cojuangco ang matagal na niyang pagsusulong ng nuclear energy bilang alternatibong mapagkukunan ng enerhiya na, ayon sa kanya, ay makatutulong sa pagpapaunlad ng ekonomiya ng bayan, ng lalawigan, at ng buong bansa. Ipinahayag naman ng alkalde ng Labrador ang kanyang suporta at pagiging bukas ng bayan sa posibilidad ng pagpapatayo ng naturang planta. Bukod sa Labrador, kabilang din sa mga potensyal na site para sa nuclear plants ang mga lugar sa Jose Panganiban, Camarines Norte, Masbate, Palawan, Antique, Bulacan, at Batangas. Tinalakay ni Carlo Arcilla ang mga pagsasaalang-alang sa kaligtasan ng seismic para sa paglagay ng nuclear power plant sa Labrador. Ayon kay Arcilla, ang bayan ay humigit kumulang na ninety-one point one kilometro hilagang silangan ng Pinatubo Volcano, na nasa ibabaw ng kinakailangang limampung kilometro na distansya sa pinakamalapit na potensyal na aktibong bulkan. Ang mahigpit na engineering at matatag na mga protokol ng kaligtasan, aniya, ay magpapahintulot sa iminungkahing planta na gumana ng ligtas.